Ah, grabe. Ganda talaga ng view. Mayon volcano. Wow. Okay, so ito na yung ano, Cagsawa Church Ice Cream.
Kailangan lang ay.
Yan o. Ayan bro. Level 4, avocado. Ganda talagang tingnan. Talagang susulitin mo yung oras eh na tingnan siya eh. Kasi nga ang alam ko, hindi sa lahat ng panahon nakikita mo yung tuktok niya. So, babalik naman kami dito mga boss. So, may plan kami na ano dito eh. Dito
Hindi mag-stay tayo ng 2 araw.
magstay ng 2 araw siguro dito. Yung Albay tour naman. Kasi marami din yung ino-offer nila dito, yung ATV, yung mga ganun.
O yun, yun ang gusto namin gawin.
Oh, yun, maganda yun eh. Tapos, try din namin yung parang Bicol, yung ice cream na maanghang.
Dito yun?
Oh, dito yun eh. Yung level 1 to level 5.
Hindi sa Ilocos?
Dito. Bicol. Ah, grabe. Ganda talaga ng view. Oh. Mayon volcano. Wow. Talagang maganda. So, ang dami palang anggulo talaga na makikita mo yung Mayon pag nasa Albay ka na. So, kahit saan ka pumunta, nakikita mo yung Mayon. Kasi napakalaki niya eh. Okay, so dito na tayo sa Mayon Lodge. So, totoo. <laughs> Ano pala, tabi lang talaga ng McDonald's. Ang daming tao ngayon ah. Pero hindi naman tayo magstay ngayon. Tanong lang. Tanong-tanong lang. So, yun, tinanong ko na. Post ko lang sa screen yung prices ng rooms nila. Pero puno sila today. So bali ano pala yung tinanong ko yung family room. Yung family room nila 3 to 4 persons, 2,800. Walang breakfast. Tapos parang mag-add ka for additional person kung lima kayo, lima kami. So baka aabot ng 3,000 plus. So Medyo mahal siya for a lodging house. <laughs> Parang hotel price na eh. Dapat may breakfast na yun na ganong presyo eh. So, at magtanong kami ng iba. Meron pa isa Kamalig, may isa pa yung basta nakalimutan ko yung pangalan, basta malapit lang dito yun. So 7 minutes lang. Puntahan namin ngayon. Tanungin din namin magkano. Ang alam ko talaga mura dun eh. So check namin. Okay, so nasa ano na kami? Kamalig. So tingnan natin yung inn.
Yan.
Ay, ito pala yun. Nasa kabila. Kapistahan yun oh.
Marami pa.
Nasa ano eh, kabila. Paano yun pupunta dyan? Ah, U-turn tayo sa ano, sa unahan. Nasa ano eh, kaliwa. So, try natin. Yan. Yan ah, Kapistahan. Yan. So, try natin kung magkano. Marami silang rooms dito eh. Tanong tayo ah. Wait mga boss. Tanong tayo sa ano nila, front desk. Wait lang. So nag-decide kami na magstay dito sa ano, Kapistahan. Kamalig siya. Ano lang, 1.8 kami ng lima na yan. Family room. Aircon. So 24 hours ko. So kung yung style nila dito is kung anong oras ka mag-check-in, ganun na yung oras na mag-check out ka after 24 hours. So kami 7 to 7, 7 a.m. to 7 a.m. bukas. So may time pa kami na magpasyal-pasyal ngayon sa Albay. <laughs> Ano muna kami, breakfast muna, luto muna. Yo, mang. <laughs> Nagluluto na yung asawa ko. So yun. Update update lang tayo mamaya sa activities na gagawin namin. Ha? Kain muna kami. So ito yung ulam. Chicken at egg.
Kain po tayo.
<laughs> Kain muna kami ha. Sige. Okay, so yun na nga, hindi na tuloy yung plan A namin na didiretso <laughs> sa biyahe ko at magstay kung saan maabutan ng 12 noon today. So, kinancel namin kasi nga may nahanap kaming magandang lugar dito sa Camalig. Yung pangalan is Kapistahan Lodge. Ano lang siya, 4 kilometers away sa Mayon Lodge. Kasi medyo expensive dun eh. <laughs> So dito, mura lang. Bali, 1,000 per day. Kami ng pamilya nun. Aircon tsaka libre parking na. So, hindi siya parang hotel talaga, pero okay na, okay na sa presyo. So, 24 hours yun. Or bali, yung 1,000 pala is 12 hours. Ang 24 hours is 2,000. Pero binigyan kami ng discount na 300. So, yung binayaran namin is only 1,700. So, okay na, okay na. 24 hours. So, tamang-tama na makapag-recharge kami ng mga <laughs> devices. Makapag-freshen up din. Tsaka makarelax ng maayos mamaya. Kasi bukas, yung plano natin is maaga na, maaga aalis. Kasi didiretso na tayo ng first leg ng North Luzon natin. <laughs> Siguro kung saan try natin abutin yung Nueva Ecija. Bukas yan. <laughs> Sana matuloy. Alam naman natin pag nagbabiyahe, paiba-iba, talagang flexible tayo niyan eh. Kung baka may mga changes, ganun. Alam niyo na. So sa ngayon, take advantage natin yung panahon na nandito tayo sa Albay. Pasyal-pasyal tayo sa Albay. So, tara, samahan niyo kami at i-pasyal ko kayo sa mga lugar na pwede niyo puntahan dito. Sige, tara. Alis na tayo. So, ito yung bungad ng ano namin, no? Lodge. Paglabas na labas mo, eh, Mayon na kaagad.
Yan na.
<laughs> Literal na Mayon na kaagad yung nakikita mo.
Ayan na.
Pero ano, na
Saan ba?
may nakabalot na ulap eh sa Mayon.
Oh.
Hindi na masyadong makikita.
Punta natin mamaya. Mag-ice cream tayo.
Oo, mamaya. So, <clears throat> ano lang siya, bali yung itong Kapistahan Lodge and Suites. Ano lang, nasa gilid lang ng ano, highway.
Presyong kaibigan din.
Oh, <laughs> fresh yung kaibigan, sakto.
Okay lang.
Paglabas mo, ito yung makikita mo, ito. Kapistahan Lodge and Suites, di ba? Tapat siya ng Phoenix na gasoline station.
Ayun o.
Ah, ito pala yung 7-Eleven na sikat, oh.
Oo. Sabi nga ni ano, ni Nika.
Ah, okay. So, ano lang kami, yung sikat na 7-Eleven na, oh, sa Mayon.
So mamaya magpapapicture kami.
Diyan kami. <laughs> Sakto yung lugar na nakuha namin. Ano pala, shout out kay JVU Go. Boss, natulungan mo kami. Dahil sa vlog mo, nakapunta kami rito.
Sana naman hindi uulan kasi oh, parang nagbabadya. Madilim yung langit. Sana hindi. So, ano muna tayo? Cagsawa Church, yung ATV, tsaka siguro try na din namin yung ice cream, yung spicy ice cream, chili ice cream, yun. <laughs> Sige, update update tayo ah. Okay, so malapit na tayo. Ilang metro lang. So, you know, sa kaliwa ko yung nakikita niyo yung yellow, Mayon Lodging House. Yun. <laughs> Yan, Mayon Lodging House.
Doon sana tayo kaso di uubra, no?
Oh, medyo mahal siya eh. Sabi ko nga kanina, parang hotel, ano na, hotel price 3,800 na kasi eh. Tas, oh, samantala sa amin, ano, 1,800, di ba?
Eh, samantala yung kanina sa atin, 1,800, 2,000 din.
So, medyo malayo yung, oo.
Pang ATV na yan.
Eh, kung may pera ka, eh, why not, di ba? Pwede naman. Pero kung <laughs> pareho sa amin na naka-budget lang, eh, dito tayo sa, ano, kaya lang. So, 1,800, kaya. <laughs> Malayo pa tayo mga boss.
Saan papasok? Doon nang papasok.
Malayo pa yung ano natin.
Doon ang papasok sa kabila. Palabas dyan.
Malayo, oh, sige, sige. Malayo pa yung lalakbayin natin eh. So, dapat budget-budget din. So, pasok na tayo. Cagsawa, right? Church.
ATV 50% off ka to ba?
So, tara, pasok muna tayo ha. Open mo nga, mang tanungin natin.
Saan po pwede mag-park?
Saan yung church?
Ay, doon po yung parking.
Eh, yung simbahan po.
Yung church ba?
Yung simbahan.
Yung simbahan?
Ay, simbahan! Doon po sa taas.
Yung Cagsawa Church?
Opo. ATV lang dito, sir, papuntang Bulkan.
Ah, okay. Ah, okay.
Ah, mamaya na lang.
Sige, sige.
Simbahan po muna.
Sige lang, balikan namin kayo kung makapag, ano kami, ATV.
Ah, sige po, sir. Doon po sa taas po.
Sige, salamat.
Saan ang taas?
Dito eh.
Ah.
So, <laughs> tanungin, dami pa lang nag-offer dito ng ATV rides, yan o.
Sir.
Mga rides na yan, o. Mamaya.
Pang, mamaya ko.
Unahin muna natin yung church, ha?
Ay, hindi. Mamaya na.
Bakit?
Oo, oh, ito yung tsura ng nailaban.
So, yun o, ATV, ganyan. Ganyan yung sasakyan natin mamaya.
Church muna tayo kasi yun yung ano eh. Importante eh.
Murag isa-isa.
So ito yung pay parking. Nandito na yata siguro.
Bahala ka mo magkuha mi ni ka di niya madama.
Ngayon, Sky Drive, ATV Adventure. Ang dami dito ah. So,
Pwede rin ko kayo no gamay man.
parang ito yung parking na para sa church or yung isa. Meron din dun eh. Yung sa loob.
Itanong mo muna. Sabi mo, punta tayo sa simbahan. 30 ang weekend.
Church. Or doon kaya sa loob, ma'am.
Pwede bang magtanong? Punta po kami sa simbahan. Ay, nandyan lang. Sige po.
ATV kayo, ma'am?
Mamaya na lang po. Thank you. Sige na, park dito, park. Daghana din nila eh.
Ang dami palang tao dito. <laughs> Ang daming ano.
Nara ATM mo.
Tawag dito? Turista.
Ay, naidaghan ba nag-shorts pansa?
So, sige na. Ano tayo, tanong tayo.
Ngita tayo ng earrings na maganda dito eh. Mamaya, ila ko.
So, tara. Okay, so ito na yung ano, Cagsawa Church. Daming tao dito. Daming turista. Grabe yung turista dito eh. So, ito na oh. Pasok na tayo. Bali 45 pesos yung entrance fee bawat tao. Yung sasakyan sa labas lang. Hindi ko alam kung buti sana pumasok na lang kami. Mayroon pang maraming lugar eh. Pero kung mag-park kayo sa labas, 30 pesos yung parking fee. Di mo makita yung volcano, may ulap eh.
Picture mo kami ni Mamo, ayusin mo. Ay, ni Mami. Ayusin mo.
Ayan oh.
Paasis sa mga picture, sir. Gamit camera niya.
Ano yun? So, welcome to Cagsawa Church. Basahin natin yung history. Try natin yung chili ice cream. Yun oh. Yeah, bro. Sige.
Gusto siya na lemon.
Di ba may ano yan, level level? Ah, okay. Yan o.
Oh, muna yung level 5.
Sige. Kano yung isa?
50 po.
50.
Ato sa pa, level 1 to 5.
Uy, huwag na yung level 5. Sige, sige. Try natin. Chili ice cream.
No, video ko, video ko.
Ang sa'yo mo, Nikay. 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 Level, Nika. Saan yung level mo?
Ikaw na kamamay din ko.
Level 2. Ikaw, Dre?
Level 5.
5. Ikaw, Ate Jam? Level 2. Ikaw, ma'am?
Tunga lang to.
Ito, level 4. So, try natin.
Video ko ba?
Level 4, avocado.
Ang mo. Pwede na, video, video sa video.
Gamitan na yung kuwan ang trapo.
Ang sabi?
Mahit, oy.
Matay.
Okay ah.
Mahangan sa ko, habis na lang.
Level 4. Adi,
Sobrang anghang.
Pure chili lang.
Ha?
<laughs> okay raman? Okay ra.
Okay ra.
Eh, okay ra.
Level 4.
Yangan dyan siya ba?
Okay lang. Parang
Pwede.
Hindi na siya mukaon.
yung anghang dito lang.
Pwede.
Pero kaya naman.
Hindi na lang ko ganahan mukaon.
Ikaw, Mang?
Ang anghang, oy.
Okay ra ba kay ko?
Kaya mo?
Ako matilaw na ko kay ang chili ra.
Thank you. Mo gani, pure chili na bitaw na daw.
Mang sisis, mang
Ano sa nimo?
Murag nanay.
Level ano to?
Tunga lang.
2.
Masana sa sa ng chicken joy na mong kanon.
Mas masarap siguro level 2 or para may ice cream pa yung ano mo,
Level 1 na lang ta ko do.
Malalasahan mo.
malalasahan mo yung ice cream. Pag mataas yung level, parang
Nice ka.
Di mo yung hanggang sa sarap, pero di ba ko
anghang lang yung nalalasahan mo eh.
May para mawag.
mo ice cream?
Uy hang.
Kasi way hang sa mga
Wala nang ice cream. <laughs>
O kay matilawan na hang mo.
Ni.
Kani man.
Ba ito level 4? Ito, anong level to na? 2? Ah, ito.
So
Ah, pareho ka mama. Eh, sa'yo, Ate Nick.
pa.
Walang level 1.
Oh, wow, one man hang. So ako ba.
Ah, sige, level.
5 yan.
Ni.
Umasahang pa ako ah. Diba?
Una mo.
Hindi may hang.
Hindi mo alam.
Ah, kapuya ni. Di mo na ito makakaon sa kani ay.
Di ba? Di malihang.
Di man hangin mo.
Halang.
Kaya, ah, sige.
Mga burit.
Pili kay mo oy. Ano ito na?
Ano siya? Bali,
Hang may.
parang ice cream na may hot sauce. <laughs> Na kaya lang, kaya lang. Kaya lang, kaya lang naman talaga. Parang ice cream na may hot sauce. Pero kaya. Level 4 yun ah. Yung sana ko level 5 kaya din.
Ito level 5 sana ko. Anong na flavor?
White flavor, Talaksa ng pangalan.
Kalimutan. Pa strawberry yata. Level 5. Ito level. Yung level 5 nila, mas konti yung anghang kaysa level 4. Hindi ko lang bakit. Mas maanghang yung level 4.